Hello mga idol, kamusta? Magandang gabi sa inyong lahat dyan mga idol. Pasensya na kayo mga idol, eh, tagal na tayong hindi nakapag-upload. Gawa ng cellphone natin, yung kaloko-loko ngayon mga idol. Laging nagsisira. So yan, pakita ko na lang, update ko na lang kayo sa tahian mga idol. Sa tahi namin. Tara, puntahan natin yung mga kasama natin na nanay mga idol. Dito na tayo.
Parang laki ng sinulid ah.
Wow, nakasalamin. Bagong salamin pa yan ng pare ko mga idol, oh. Libreng salamin yan mga idol. Nakaraang araw eh, may nag-ano sa amin dito ng libreng salamin. Bigay, libreng check up. Tapos bigyan ka na ng salamin. Ayan mga idol. Maiba tayo. Balik tayo sa topic natin yung ano. Yan mga idol, eh, nagtataping sa welt mga idol. Bulsa sa likod. Yan.
Upper.
Upper top yan mga idol. Welt. Ang gawa pala niyan mga idol, ano yan? Uh, uniform pang college mga idol na yan. Ayan. Yun. Lipat naman tayo sa ibang kasama natin mga idol. Tayo mga idol, ano naman ito? Istinat.
Pinat naman, pinat.
Mm. Yan. Si Idol Tantan ito mga idol, yan. Kaway-kaway naman dyan, Idol Tantan.
Mga idol.
Ayan. <laughs>
Evening mga idol.
Ano pa lang to mga idol, mga ilang, oh, practice pa lang, mga
Practice pa lang. Wala, wala pang isang buwan. Tatlong linggo pa lang.
tatlong linggo pa lang yan mga idol, nag-aaral sa pagpanahi ba mga idol.
Umpisa pa lang. Mahirap pa mga ano.
Ayan. Tawag dyan sa operasyon niya mga idol, yung tinatahi niya, ano, istinat, bulsa sa harap. Ayan.
Spinach ba?
Ayan, ganyan mga idol.
Wala may sinulid na ini.
Kasi may marking, tapat sa marking. Naubusan pa rin sinulit tayo mga idol.
Wala na palang sinulid. Meron na natin ng sinulid. Ano ba yun? Lumiko. Lumiko man yung ano.
Niliko.
Lumiko yung ano yan, sinulid. No?
Hmm.
Hindi na makuha.
Sus, nasira pa mga idol.
Naunsa naman eh.
Anong nangyari? <laughs>
Nasira naman eh. Hindi na makuha ba? Tusok itong ano man siya? Oh. Unsa na? Kaon man. Kaon na sinulid no?
Yan, hawakan mo.
Yun.
Ayan.
Ganon lang pala yun.
Ayan, tuloy tayo mga idol. Ganyan lang ang mga idol ang pagtahi niyan.
Ganon lang pala yun.
Tapat-tapat sa marking mga idol. Ayan.
Dapat sa marking.
Oo. Yan.
Si may si Bro Jason kay mabilis na mag
Yan, ganyan mga idol.
U P yung lining. Black.
Yun. Lipat naman tayo sa ibang mananahi mga idol.
Mga idol.
Mga idol, si Idol Julius naman ang ating ipakita ang kanyang pinatay mga idol. Five thread, five thread, five thread side side seam ba yan? Side seam. Yun, ganun lang mga idol. Pagbuo ng pantalon mga idol. Side seam saka inseam ang hawak niya mga idol. Yan. So, yun mga idol. Lipat naman tayo sa iba. So, yan naman mga idol. Ano, bulsa sa likod. Crossbag ang tawag dyan mga idol. So, yan mga idol. Sa iba naman tayong ano, sa ibang kasama natin. So, yan mga idol. Gumagawa ang ating idol ng ano, clips ng ano yan mga idol. Welt, welt pocket. Yan mga idol. Ganyan lang mga ginagawa namin. So, yun. Lipat tayo sa ibang idol natin na nananahi. So, yan mga idol.
Hmm.
Crossbag. Uniform pa, pa rin yan mga idol. Yan.
Malapit na matapos to.
Malapit na matapos dong.
Ah, kalahati lang to.
Uh, ayan. So, istinat naman mga idol.
Kalahati ba? Hirap naman ito sa yung maiksi na yan. Hirapan ako dito eh.
Uh,
Ah, mahina, mabagal na parang mahirap yung estimate.
yun, mga idol, natapos din. Ayan mga idol. Back pocket. Kabilis mag back pocket mga idol. Ayan oh. Sapul na sapul. Sa bilog oh. Galing. Pabilogin mga idol. Kahusay talaga oh. Wow, ganda.
Yan, pangalawang pasada mga idol. So yun lang mga idol. So yun mga idol. Napansin nyo mga idol, yung una kong ang simula nito mga idol, iba yung damit ko. Walang ano to mga idol. Nakaraang araw pa yung video na yan mga idol, ngayon ko lang dinugtungan. So yun lang mga idol, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. So yun, bye bye na mga idol.